Siyempre, pinapaikot yung rolling, rolling, rolling lang naman yan. At ayan mga ka-Super T, nagsabay-sabay na nga ang mga deliveries today. Kasi ito dumating din yung order natin kay Growsari na nagkakahalaga ng twenty-two thousand three hundred seven na tumataginting mga ka-Super T. Saan ba ako kumuha ng pambayad niyan? At ayan, ang, ang kasama nito ay mga sigarilyo, especially Marlboro. Ayan. Nag-stock na kasi ko ng Marlboro. Ayan, siyempre utak negosyante nga tayo. Nag-stock na tayo habang hindi pa nagmamahal kasi magmamahal din ang Marlboro mga ka-Super T. Ang retail namin ng Marlboro dito ay ten pesos. So pwedeng maging eleven pesos na yan kasi two hundred per rim ang itataas nila. Kasi ito may konti lang ko in order na grocery din at dalawang uh, box ng M P Lights. Then kahapon nga namili ko. So ayan yung ibang chichirya, kakakuha ko lang sa sasakyan. At nandito pa yung iba sa sasakyan. Napakarami natin i-display ngayon. Ayan na, ibaba ko na iba. Ito pa isa. Ayan yung mga box-box na sa loob pa mga ka-Super T. So ibababa ko na rin to ngayon. Ang dami natin displayin today, araw ng Sabado. So sana matapos namin to. Ayan mga ka-Super T. So this night natapos na akong magre- mag-replenish ng mga stocks. Yung ibig sabihin ng mag-replenish ay maglagay ulit ng mga uh, panibagong stock sa mga dito, katulad nitong mga gin. Kasi kanina yan, marami ng bakante dyan, so nag-refill na ako. So yun ang ibig sabihin ng replenish, mag-refill. Yan, pati ito, Alfonso, M P. Pati itong mga lime juice, yan. Pati itong mga soft drinks, yan, ni-refill ko yan. Then itong mga soft drinks, ayan. Kitang-kita nyo, ayos na ayos na naman ang ating ready to drink section or ating chiller, di ba? Yan, maayos na maayos na naman. So pag uwi natin after duty, sigurado magulo na naman yan. Pero okay lang, kasi ibig sabihin nun, pag magulo, ibig sabihin nabibili. Magtaka ka kapag, <laughs> kapag hindi magulo yung, kapag hindi gumulo yan, ibig sabihin walang bumili. Hindi nagalaw, di ba? Kaya okay lang sa akin kahit maging magulo. At least naayos ko na ulit. Then para sa ganun, pag may bumili, di, syempre, di ba? Ang gandang tingnan. Tapos ito, yung napakabili ng, ito mabiling variant ng tang sa amin ngayon, itong mixed berries. So ayan. Pag uwi natin, bibili na lang ulit tayo. Then itong lychee, paubos na rin. So yun ang bibili natin pag, pag namili tayo ulit. Ayan. Tapos itong mga one point five natin na mantika na coconut oil, nag-refill, nagre-, nag-refill na rin ako kasi marami ng bakante. Pati itong mga Gin bilog na mantika. So ito ay thirty pesos. Coconut oil, then ito ay one hundred five.